Ang mga balita mula sa bahagi ng Mindanao. P N P ang top four most wanted person regional level na may kasong pagpatay.
Ang kabuuan ng balita kay Patrolwoman Joyce Abueg.
Manhunt Charlie Operation ng Zamboanga del Norte P N P. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Michael Chavez, Provincial Chief Crime Investigation and Detention Group, Zamboanga del Norte Provincial Field Unit, ang isang suspect na apatnapu't pitong taong gulang, may asawa at residente ng Purok four, Barangay Datagan, Sindangan, Zamboanga del Norte. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Chavez, bandang alas siyete singkwenta y sais ng umaga nang maaresto ang suspect sa Barangay San Vicente, Dapitan City, Zamboanga del Norte, sa pinagsanib na pwersa ng Crime Investigation and Detention Group, Zamboanga del Norte Provincial Field Unit, Dapitan City Police Station, Sindangan Municipal Police Station at ng Zamboanga del Norte Maritime Police Station at sa bisa ng warrant of arrest sa kasong murder sa ilalim ng criminal case number S six eight zero eight two four na inisyu ni Honorable Abraham Sindatok Marcaban, presiding judge ng R T C nine Judicial Region, Branch eleven, Sindangan, Zamboanga del Norte, na walang inirekomendang piyansa, at ang naaresto ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Crime Investigation Detention Group, Zamboanga del Norte para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa mandato na ipatupad ang batas at siguraduhin ang kaligtasan ng mamamayan. Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Joyce Abiog, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Abiog.